Good morning guys, welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayong araw po guys ay maghanap na lang po tayo ng mga halamang gulay guys. So dahil umuulan na naman guys, ay sagana na naman yung kangkong sa mga sapa dito guys. So kaya ayun, mangunguha tayo. So ito nga guys, nandito na po ako sa gilid ng sapa. So ayun guys, napakarami talagang kangkong ngayon. Ayan o, kasi yung tag-ulan na nga guys. So ang luluso guys. Ang dami. Ang dami niyan guys. Awat niyan dun sa taas. So medyo malalim yan guys, kaya dito lang tayo sa gilid mangunguha guys. Dito tayo mangunguha sa gilid. So bali ayan, isang plastic na yung nadali natin. So napakarami naman, dadamihan na natin kasi masarap tong pang-ulam guys. So ayan, lulusog niyan guys. So napakarami talaga dito guys. Ayan, medyo malalim na. Nasa pangpang na kasi. Marami dito guys. So ito namin na sige. So pupunuin lang natin dito itong plastic na ito guys. So after nito, uwi na tayo kasi hindi naman natin ito kayang ubusin. So ayan guys, oh, ang dami.
So bali guys, yung sapa dito ay napakalinis guys. So wala pong mga basura dito. Kaya kahit pagkakuha natin hindi nahugasan, diretso lutuin. Malinis guys. So ayun, safe na safe po to. Dahil hindi pa nakapagtanim ng palay, wala pang mga pataba na ginagamit sa palay guys. Ayun. Kaya sasamantalahin natin guys, so napakarami yan, oh. Ayun. So yung gustong manguha dyan guys, punta na lang po kayo dito. Ayan. Sobrang dami talaga guys. Sarap talaga mabuhay sa probinsya guys. So sagana sa mga halamang gulay. So, ayun, yun yung kaibahan ng nandyan guys sa syudad kaysa dito sa probinsya. Dito guys, libre yung pang-ulam. Pang-ulam lang guys yung libre. Yung bigas guys, binibili syempre. Hindi naman pwedeng libre lahat. Libre na yung pang-ulam, libre pa yung bigas. Ano tayo yun guys? Wala, hindi natin dala yung tripod, kaya handcam muna tayo guys. Dito natin yan ilalagay. Yun. Ano tayo dito? Malulusog guys. Grabe. Malusog na. Yan. Malusog na. Ito na. Malulusog na guys, mahaba pa. So ayun oh. Bale, puno na yung plastic natin. So ayun guys, bale puno na yung dalang plastic natin. Ayan. So uwi na tayo guys. Wala nang mapaglagyan eh. So ayun. So punta dyan guys, oh. Ang dami, ayan oh. Ang dami pang kangkong dyan guys. So ayan, sa gilid lang to ng sapa. Ayan.
So pauwi na tayo guys. So bali sa lahat pala ng nanood dyan, thank you sa inyong panonood guys. So salamat sa inyong walang sawang suporta sa channel na ito. So abangan nyo guys yung susunod na vlog natin ulit. So hindi ko alam kung anong content na naman gagawin natin sa susunod. So wala kasi akong maisip. So pero thank you sa inyong solidong suporta guys. Maraming maraming salamat guys. So hanggang dito na lang po yung video natin.